Mga boss, yung motor namin binabagyo na. Safety muna yung motor. Baka mamaya matumba. Malaglag sa ano. Lo. Sana hindi na paano yun. Aray ko. Yeah.
Meron na tayong pang pre, meron na tayong pang ulam.
One, sorry. Oh, talakan mo.
Ang laki, di ba?
<laughs>
Ang mga master. Diyan lang sa gilid-gilid yun, eh. Siyempre may yelo tayo. Ano? Ayun, oh. Ay! Ay, ito na pinagkapit.
Kako.
Dugo.
Sakit yan. Yan ano muna. Hmm. Yan mga boss, nandito tayo ngayon sa ilalim ng ano, ng bakhok. <laughs> Nakisilong muna tayo dito, pambihira. <coughs> Ang lakas ng ulan. Wala akong kapote. Ay, dito tayo mga boss, oh, sa barge. Ay, mga barge dito may kargang bako. Ah, dito muna tayo sa ilalim ng ano, bako. Nakisilong. Silong muna tayo dito kay malakas yung ulan. Si Papa El nandun, namimingwit. Tayo na dito sa ilalim ng bako. Ang bihira yan. Wala kasi tayong dalang kapote. Akala ko hindi na uulan kaya hindi ako nagdala ng kapote. Wala pa nga tayong nahuhuli, lugi ah. Si Papa El nakaisa na. Isa ng lapu-lapo tayo wala pa. Tapos umulan pa. Oh, dito muna tayo, silong muna tayo dito. Ganun, lalaki ng bako. Dito tayo sa ilalim. Ayan, dito tayo sa ilalim ngayon mga boss, sa ilalim ng bako. <laughs> Silong muna. <laughs> Pambihira itong pamimingwit na to ah. Yan mga boss, sisibat muna tayo. Sibat tayo, sibat. Delikado ang ating kalagayan. Ang lakas ng ano, ang lakas ng hangin. <laughs> Ayaw makisama yung panahon sa atin. Oh, nakagalit yung ano, alon. Wala pa tayong dalang kapote. Sibat muna tayo, sibat. Ah! Galit yung mga alon. Baka matumba yung motor natin doon sa dulo. Laglag sa ano, dagat.
Oh, ganda sana mamingwit ngayon eh. Labasan yung mga lapu-lapo. Problema lang mga boss. Malakas yung ano, alon, no? Yung motor natin baka madali sa dulo. Ulan kasi. Ulan sana. Ay! <laughs> Ay, laki ng alon. Ito, ito yung ano, ito yung delikado ng Kadali ka na? Wala nga eh, malakas eh. Sipat muna kami. Oh, tayo ng lakas na doon sa dulo. Kailangan natin magmadali. <laughs> Aray ko! Mga boss, yung motor namin binabagyo na. Safety muna yung motor. Baka mamaya matumba. Malaglag sa ano. Lo. Sana hindi na paano yun. Aray ko. Ang dulas. Sige na sa'yo. Sakit sa paa. Madulas. Ah.
Sana hindi na paano yun. Hala. Lakas oh. Takbo! Sana hindi na paano. Oh. Lakas. Ah. Andiyan pa yung motor namin. Andiyan pa yung motor namin. <laughs> Tayo. Lakas. Back up na, back up. <clears throat> Baka mahulog yung motor natin. <clears throat> Ang lakas. Oh. Buti lang, medyo mataas-taas pa. <clears throat> Yun. Safety pa mga boss. Safety pa yung motor namin. <laughs> Ano? <laughs> Utay. Nakakatakot yung alon eh. Nakakatakot yung alon.
Muntik na nga ako mahulog to, no?
Ha?
Pinampas ako, sobrang lakas ng alon.
Baka mamaya biglang pagkaba, pak! Laglag.
Dito na lang tayo.
Kaya nga eh.
Para mabantayan natin yung magkababa.
Ang lakas pa naman.
Tsaka tataas pa to eh.
Kaya nga eh. Di, harap lang natin yung motor natin papunta ron. Para pag sakali.
Ay, ah, sa'yo, eh, center stand mo yun sa'yo. Mamaya tamaan niya ng malakas eh. Ayan, oh. Takol lagi dito.
Kaya nga eh, hindi mo pa talaga nilagay. Mababa dito. Sa akin, hindi gaano. Medyo mataas dun eh. Lipat mo kaya dito yan.